Hello, hello, hello! Ngayon nasa part 2 na tayo ng ating aralin, 7, na may entitled Mesopotamia, Lunduyan ng Kabihasnan sa Kanlurang Asya. Ilalagay ko po sa description box ang link ng part 1 nito para madali nyo siyang ma-access. Ngayon ay nasa under sibilisasyon ng Kanlurang Asya pa rin po tayo. Pero dito sa part 2 ay tatapusin natin ang aralin under ng sibilisasyon ng Kanlurang Asya. And we will be having part 3 after nito. Kasi mahaba pa rin siya. So yan, nasa Imperyong Akkad na po tayo. Dito sa Akkad, noong unang panahon na nagkakagulo ang Sumer at ang Akkad, kaharian sa hilaga ng Sumer, isa namang lumalakas sa kaharian sa pamumuno ni Sargon ang sumakop sa Sumer, gayon din sa mga lupain hanggang Persian Gulf at Dagat Mediterranean. Ang pagsasama ng iba't ibang lupain at kaharian sa ilalim ng iisang pinuno ay tinatawag na imperyo, at ang imperyo ni Sargon noong 2300 BC ang isa sa mga una sa kasaysayan. Ang pag-iisa ng mga lupaing nabanggit sa ilalim ni Sargon ay nagdulot ng pag-igting ng ugnayang pangkalakalan ng mga estadong lungsod, pandarayuhan ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng imperyo, at pagsasanib ng kultura ng mga sibilisasyon. Lengguwahe ng Akkad ang naging opisyal na lengguwaheng pasalita sa imperyo, samantalang hinango naman sa cuneiform ang kanilang paraan ng pagsulat. Ang relihiyon, teknolohiya at sining ng Sumer ay ginamit din sa buong imperyo. At yun na nga, sa pagbagsak ng Akkad, dahil sa lawak ng imperyong Akkad, hindi naging madali para sa mga sumusunod kay Sargon ang pamumuno rito. Kaya matapos ang mahigit kumulang na 100 taon ay bumagsak ang imperyo. Muling nanumbalik ang lakas ng lungsod ng Ur sa Sumeria upang pabagsakin ang Akkad at muling pagbuklurin ng Sumeria noong 2100 BC. Katulad ng Sumer ay mataas ding antas ng kultura ng Ur. Sa katunayan ay nakahukay ang mga arkeolohista ng mga mapa at kodigo ng batas sa lugar kung saan dating nakatayo ang syudad. Ang mga ito ay nagpapatunay na sila ay may kaalaman sa kartograpiya at heograpiya at mayroon silang organisadong pamahalaan. Sa panahon ng pamumuno ni Ur-Nammu, pinakamaunlad ang lungsod ng Ur. Ngunit katulad na nangyari sa Akkad ay hindi rin mahuhusay na mga pinuno ang sumunod kay Ur-Nammu, kaya humina ang Ur at tuluyang nasakop ng ibang kaharian.
Dito naman na tayo sa imperyo ng Babylonia. Mula sa Syria, ang mga Amorite ay naglakbay at napiling manahan sa Babylonia sa Mesopotamia, kung saan sila nagtayo ng kaharian noong 1890 BC. Naging ganap na maunlad ng sibilisasyon ng Babylonia sa panahon ng pamumuno ni Sumuabum. Ang kanyang apo na si Hammurabi naman ang nagpalawak ng kanilang imperyo na sumakop sa Mesopotamia, Syria hanggang Mediterranean. <clears throat> Sa pamahalaan ng Babylonia, ang mahabang panahon ng pamumuno ng Babylonia sa rehiyon ay naging posible dahil sa mahuhusay nilang mga pinuno na may mga programa na parehong nagbigay prioridad sa kaunlaran at kaayusan ng kanilang imperyo. Halimbawa ay nang pagsamahin ni Hammurabi ang mga batas mula sa mga estadong lungsod sa kanyang nasasakupan upang mabuo ang Hammurabi Code. Ito ay koleksyon ng mga batas na nagtatakda ng mga patakaran tungkol sa pagresolba sa krimen, pagpapataw ng buwis, pagmamana, diborsyo, at transaksyon sa pagitan ng mga mangangalakal. Mayroon din itong batas tungkol sa pamilya kung saan ginagarantiyahan nito ang karapatan ng mga babaeng may asawa at kinikilala naman ng otoridad ng asawang lalaki sa kanyang asawa at mga anak. Mahalaga sa ang pamilya sa imperyo ng Babylonia dahil naniniwala silang ito ang pundasyon ng isang matatag na kaharian. Kaibang Hammurabi Code sa mga batas na ipinatutupad noong panahon na iyon sapagkat dito ay may pagkakataon ng mga nasasakdal na pabulaanan ng kanilang kasalanan sa pamamagitan ng proseso ng paglilitis bago ang paghahatol. Sa ibang sibilisasyon ay diretsyong hinahatulan ang nasasakdal ayon sa pagpapasya ng hari. Ipinakilala ng Hammurabi Code ang sistema ng hustisya kung saan may pagkakapantay-pantay ang mga mayayaman, ang mga mamamayan, mayaman man o mahirap, sa ilalim ng batas. Ang pamosong batas na mata sa mata, ngipin sa ngipin at buhay sa buhay ay hango sa Hammurabi Code na nangangahulugang kung ano ang kinuha ng isang tao sa ibang tao ay siya ring kukunin ng ibang tao sa kanya. Kaya't kapag ninakaw ng isang tao ang isang sakong bigas ng kanyang kapitbahay, kailangan niyang ibalik ito at bigyang isa pang sakong bigas bilang kabayaran sa krimeng kanyang nagawa. Ang pagiging marahas ng mga batas na nakapaloob sa Hammurabi Code ay nagdala ng takot, kapayapaan at kaayusan sa buong imperyo. At upang siguraduhin na batid ng mga mamamayan ang batas ay inukit ito sa matataas na bato at gumawa ng maraming kopya na isinapubliko sa lahat ng nasasakupan ng imperyo. Kinilala si Hammurabi bilang lawgiver dahil sa kanyang programa sa batas.
Kinalaunan, ang Hammurabi Code ay pinagbasihan ng mga batas ng sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang malakas na hukbong militar ang nakatulong kay Hammurabi sa epektibong pagpapatupad ng mga batas mula sa Hammurabi Code. Sa relihiyon naman ng Babylonia, isa sa mga naging epektibong programa ni Hammurabi upang pagbuklurin ang kanyang nasasakupan ay ang pagtalaga sa Diyos na si Marduk bilang punong Diyos ng Babylonia dahil napag-isa nito ang buong imperyo sa ilalim ng iisang paniniwala. Katulad ng sa Sumer at Akkad ay politismo rin ang relihiyon sa Babylonia at maraming templo ang inayos at itinayo bilang alay sa kanilang mga Diyos. Naniwala ang mga taga-Babylonia sa konsepto ng kanilang buhay o life after death at ito ay maliwanag na inilarawan sa bantog na literatura na Epic of Gilgamesh kung saan sinabing may isang madilim na mundo kung saan ang pagkain ay alikabok at putik o clay at ang mga nilalang ay nakadamit ng balahibo ng ibon. Pinaniniwalaang ito ay may kaugnayan sa mahirap nilang karanasan sa tuwing bumabaha ang tubig ng ilog Euphrates at ilog.